Kwento ko lang po yung naging Christmas party po ng Pato, o ng P B Toda ng Panginay. Yan po, uh, Miyerkules, nagtanong po kami, nagkanvas po kami kung magkano ang mga presyo ng grocery na ipapamili po namin. At nung pong Huwebes ay namili na po kami. Huwebes ay namili kami sa may Windfair. At pagdating po ng Friday nung umaga, dahil ang aking asawa ay may schedule na magdadrive sa hapon, kaya umaga pa lang ay pinrepare na namin yung mga groceries na ipinamigay sa mga tricycle driver na mga nagbutaw. Yun. At pagkatapos nga po nung yan, Sabado, nagsimula na po ang kanilang Christmas party. Yan po ang mga officer na asikaso po nila yung mga uh, listahan ng mga lalahok sa parapol. At nagsimula po ang kanilang uh, Christmas party sa maiksing mensahe ng kanila pong uh, spiritual advisor si Pastor Miguel Gregorio. Sinundan naman po ng <clears throat> uh, ng konting uh, kwento ni Mister Andrew Santiago. Ikinuwento niya po na siya po pala dati ay naging tricycle driver din. Kaya alam niya ang hirap ng buhay ng isang tricycle driver. Alam niya yung mga pamasahe na kailangan talagang imutin dahil sa maghapong pagta-tricycle ay konti lamang yung kanilang kinikita. Sinundan po yan ng uh, parapol. Hmm, dahil po si Mister Andrew Santiago ay nag-iwan po ng uh, halaga na maipang pepremyo sa mga mabubunot. At sinimul- sinimulan na nga po ang bunutan sa uh, parapol. Yan po ang ilan sa mga nabunot at pinalad na nabunot na nabigyan ng five hundred. Yan. At yan, pinapaliwanag po ng uh, M C. Yan, ang, um, ang M C po nila is si Mister Roldan de Umanya. Medyo nagpaliwanag siya ng konti kung paano ang gagawin sa pagbunot ng mga uh, pangalan. At yan, sa pagpapatuloy ay Ibinigay na po yung mga grocery. Yung pong mga grocery na yan ay ibinatay lamang sa kanilang mga hulog na butaw. Yung pong mga nakahulog ng butaw na kompleto ay mara-, marami naman po yung grocery na kanilang nakuha. <clears throat> Bali, limang kilong bigas, may mga mantika, keso, pang spaghetti, at marami pang iba. Yan. At habang pinamimigay po yung mga grocery, isinabay na rin po ang kainan. Yan. At habang nagkakainan po ay pinaliwanag po ng ilang mga officer bilang kanilang katungkulan. Pinaliwanag po nila yung mga bagay-bagay na nangyari sa mga singilan sa patoda. Yan, inireport po ng Robby ang kanyang mga, uh, ginawa. Gayon din si Treasurer, nireport din niya yung mga nagastos, pumasok at lumabas na pera. At yun, nagpatuloy po ang ating farapol. At marami po ang mga nakakuha naman po ng farapol. Kaya lang po syempre dahil raffle, hindi naman po lahat ay nakakuha. Kung sino lang naman po talaga yung pinalad, sila po yung mga nakakuha o nabunot sa raffle. At naging maayos naman po yung kanilang Christmas party. At saka huli-hulihan, yan po ang pinalad na nabunot sa grand prize na two thousand five hundred. Dalawa po yung two thousand five hundred na nabigyan ng uh, o pinalad na nakakuha ng grand prize. <clears throat> Yan, dalawa po sila. Dalawang two five ang nakuha, kaya napak-, napakapalad po nilang dalawa. Yan pong nakapula ay ano lang po siya, yung tawag doon. Siya lang po yung naging representative nung may-ari nung number ng patoda na nabunot. Kasi po ay pwede naman pong umattend yung representative lang. At sa kahuli-hulihan, dahil may natira pa na pera ay nagpamigay pa rin ng one hundred. Parang thirteen yata yan na, na ipamigay. Kaya one three yung naipamigay nila na tigo one hundred hanggang sa kahuli-hulihang, uh, sandali ng, uh, Christmas party ay may mga pinalad pa rin na nakakuha ng tigo one hundred. Ayan po ang kanilang mga selfie, kasama po nila si Andrew.